Siya yung tipo ng babae na kahit anong gawin, laging may ngiti sa labi, nakangiti habang kumakain, nakangiti habang nagbabasa. At kahit sinabihan siya ng doktor na may sakit siyang hindi na magagamot, ay nakangiti pa rin siya. Masayahin siya at palaging handang tumulong sa iba. Siya rin ang pinakapopular na babae sa klase. Kapag may inaapi, siya yung unang lalapit para ipagtanggol. Pero sa kabila ng lahat ng yon, itong masigla at masayahin na babae, ay may nalalabing kaunting oras na lang sa mundo. Ang pangalan niya ay Sakura. Pagkatapos niyang malaman ang tungkol sa sakit niya, hindi niya ito sinabi kahit kanino. Ayaw niyang kaawaan siya ng iba. Kaya nagpatuloy lang siya sa normal na buhay. Hanggang isang araw, naiwan niya ang diary niya sa ospital, at sakto namang napulot ito ng kaklase niyang si Haruki. Dahil na-curious ito, binuklat ni Haruki ang ilang pahina, at doon niya nalaman ang totoo, na mayroon palang terminal illness si Sakura. Akala ni Sakura, pag nabasa ni Haruki ang diary niya, magugulat ito, maaawa, at susubukang damayan siya. Pero sa gulat niya, kalmado lang si Haruki. Tahimik niyang ibinalik ang diary at simpleng umalis ito. At yung reaksyon na yun, yun mismo ang dahilan kung bakit naramdaman ni Sakura na kakaiba si Haruki sa lahat. Simula noon, lagi na siyang dumidikit kay Haruki. Kahit matagal na silang magkaklase, hindi pa sila kailanman nag-usap noon dahil sa pagkakaiba nila. Si Sakura ay maingay at palakaibigan, habang si Haruki ay tahimik, malamig, at halos walang kaibigan sa klase. Nakiusap si Sakura kay Haruki na huwag sabihin kahit kanino ang tungkol sa sakit niya. At pumayag naman agad si Haruki dahil kahit gusto pa niyang sabihin, wala rin naman sigurong makikinig. Nang malaman ni Sakura na wala palang kaibigan si Haruki, sinabi niya, sa natitirang panahon ko, sasamahan kita. Subalit ang akala ni Haruki ay nagbibiro lang ito, pero kinabukasan, nagulat siya nang dumating talaga si Sakura. Tinulungan siyang magayos ng mga libro sa library, at simula noon, lagi na siyang nasa tabi ni Haruki. Madalas siyang magkwento ng mga napapanood niya sa T V. Sabi pa niya, kapag may sakit ang isang organ, kumain ka raw ng organ din ng hayop para gumaling. Tapos bigla siyang tumingin kay Haruki, at seryosong sinabi, gusto kong kainin ang pancreas mo. Pero may gusto palang sabihin si Sakura. Kinuha niya ang diary niya sa bag at ipinakita niya rito kay Haruki ang listahan ng mga bagay na gusto niyang magawa bago siya mamatay. Hiniling niya kay Haruki na tulungan siyang matapos lahat ng yun. Noong una, nagdadalawang isip pa si Haruki, pero sa huli ay pumayag din siya. Kaya nagsimula silang lumabas, kumain sa barbecue restaurant, at umorder ng mga pagkain na puro organs. Dahil sabi nga raw sa kwento, kapag kinain mo ang parehong organ, gagaling ang sayo. Para kay Haruki, parang kalokohan lang yun. Pero hindi niya alam kung gaano kalakas ang pagnanais ng isang tao na naghihintay na lang ng kamatayan, ang kagustuhang mabuhay pa. Sabi pa ni Sakura, may isa pa raw kwento, kapag kinain mo ang pancreas ng isang tao, mananatili raw ang kaluluwa niya sa puso mo.
Hindi ma-imagine ni Haruki na yung maingay at palatawan niyang kaklase ay may ganitong mabigat na karamdaman. Pero siguro nga, dahil sa pagiging tahimik ni Haruki, nakakalimutan ni Sakura kahit sandali ang takot niya sa kamatayan. Habang pauwi sila, nakakita sila ng matanda na ginugulo ng isang lalaki. Pinili ni Haruki na huwag makialam, pero si Sakura ay agad na lumapit para tumulong. Sinipal ni Sakura ang lalaki sa kanyang itlog. Doon na-realize ni Haruki na yung babaeng akala niya ay masayahin lang at medyo baliw, ay isa palang tunay na mabuting tao. Simula noon, lagi na silang magkasama araw-araw, tinapos nila isa-isa ang mga nasa bucket list. Tahimik lang si Haruki, pero hindi niya matanggihan si Sakura. At habang magkasama sila, unti-unti niyang nakikita kung gaano kaganda ang mundo. Sa ilalim ng papalubog na araw, habang hinahampas ng hangin ang buhok ni Sakura, nakangiti siya ng napakaliwanag. Tinanong ni Haruki si Sakura, totoo ba talagang konti na lang ang oras mo sa mundo? Ngumiti lang si Sakura, at sabi niya, nung una kong nalaman ang sakit ko, umiyak rin talaga ako ng sobra. Pero habang tumatagal, naisip kong imbes na maging malungkot, mas mabuting sulitin ko na lang ang natitirang oras ko. Ayaw niya rin na maawa ang mga tao sa kanya. At kaya niya rin pinili si Haruki, kasi siya lang yung trinato siya na parang normal na tao pa rin, na para bang wala siyang sakit. At sabi pa niya, gusto ko ring magkaroon ng boyfriend. Namula bigla si Haruki, hindi niya alam kung confession ba yon, o biro lang. Pero ang hindi niya namalayan, unti-unti na rin siyang nagbabago, dahil ang dating tahimik, ay natutong magmahal dahil sa isang babae na may konting oras na lang sa mundo. Hindi nagtagal, dumating na ang summer vacation. Isinama ni Sakura si Haruki sa isang vacation trip. Ngunit tila para bang magkasintahan silang dalawa. Kumakain ng masasarap na pagkain, namamasyal, at namimili ng mga damit sa mall. Pero lahat ng yon, bahagi lang pala ng bucket list ni Sakura. Kinagabihan, nagkaproblema sa pagrenta ng hotel. Kaya naman sa iisang kwarto lang sila matutulog. Biro pa ni Sakura, magtabi na lang sila sa kama, pero agad tumanggi si Haruki. Kahit masaya silang magkasama buong araw, seryoso pa rin siya pagdating sa feelings. Habang naliligo si Sakura, tinawag niya si Haruki para hanapin ang facial wash niya. Pero pagbukas ni Haruki ng bag, natigilan siya, dahil puro syringe at gamot ang laman. Doon niya na-realize kung gaano kabigat ang pinagdadaanan ni Sakura araw-araw. Tumayo si Sakura sa may bintana, parang malungkot. Pero nang makita niyang nakatingin si Haruki, ngumiti ulit siya, na parang walang lungkot sa loob niya.
Para mapawi ang tensyon, naglaro sila ng Truth or Dare. Habang tumatagal, unti-unti nang nag-o-open up si Sakura. Ikinwento niya na minsan na rin daw siyang umibig ng totoo, pero masyadong mahigpit sa kanya ang naging nobyo niya, kaya nakipaghiwalay siya dito. Sa usapang yon, mas naintindihan ni Haruki kung bakit ganun siya, na kung bakit gusto niyang mabuhay ng masaya kahit sandali na lang. Kasi minsan, yung mga taong pinakamaalaga, sila pa yung nagkukunwaring walang pake. Pagkatapos, naglaro sila ng dare, at gusto daw ni Sakura magpakarga. Dahan-dahan niyang binuhat si Sakura, inihiga sa kama, at agad na nagligpit. Pero biglang may sinabi si Sakura, "Pag namatay ako, anong gagawin mo?" Dito ay napatigil si Haruki, at wala siyang maisagot. Ramdam niya lang bigla ang lungkot at awa sa dalaga. Kinagabihan, magkatabi silang natulog, pero nakatalikod sila sa isa't isa, subalit pareho silang hindi makatulog. Pagkatapos ng vacation trip, nagpaalam na si Sakura, at gusto raw niyang muling bumiyahe pagsapit ng winter break. Ngayon ay hindi na nagdalawang isip si Haruki, at pumayag agad. Dito ay ramdam na niyang gusto na niya makasama ulit si Sakura. Pero kinabukasan, pagdating niya sa paaralan, sinalubong siya ng best friend ni Sakura, na si Kyoko. Hindi alam ni Kyoko ang tungkol sa sakit ni Sakura. At nagalit rin siya kay Haruki, dahil iniisip ni Kyoko na niloloko niya lang si Sakura. Lalo na nang kumalat sa klase, na silang dalawa ay nag-vacation trip na magkasama. Hindi na lang nagpaliwanag si Haruki sa kanya, at hinayaan lang magalit sa kanya si Kyoko. Pag-uwi ni Haruki, galing sa paaralan, inanyayahan siya ni Sakura sa bahay nila. Habang naglalaro sila ng video games, biglang tinanong ni Sakura si Haruki, na kung pumasok na ba sa isip mo, na maging girlfriend ako. Tumigil sandali si Haruki, pero sinabi niya, hindi ko iniisip yon. Ngumiti si Sakura, at sinabi niya, mabuti naman. Inisip tuloy ni Haruki na pinagtitripan lang siya ni Sakura, kaya nagalit at tumayo ito. Pero biglang niyakap siya ni Sakura mula sa likod. Tumibok ang puso ni Haruki, at tila hindi niya alam ang mararamdaman. Alam niyang konti na lang ang oras ni Sakura, pero nagdesisyon siya. Mananatili siya sa tabi nito, kahit gaano kasakit. Pero bago pa niya maipakita ang nararamdaman niya, bigla na namang tumawa si Sakura, at tila parang pinagtitripan siya muli. Napahiya si Haruki, kaya sa inis, bigla niyang tinulak si Sakura sa kama. Nagulat si Sakura, at napaiyak. Doon natauhan si Haruki, agad siyang tumakbo palabas, na puno ng hiya at pagsisisi. Habang naglalakad, nakasalubong niya ang ex-boyfriend ni Sakura. Sinabihan siya nito ng masasamang salita, at sinuntok siya. Pero buti na lang, ay biglang dumating si Sakura at pinigilan ito.
Doon ay napaisip si Haruki, na kung hindi lang sana siya nakisali sa buhay ng iba, hindi na sana nasasaktan si Sakura. Pero sabi ni Sakura, pinili nating magkakilala, hindi to aksidente. Gusto lang daw niya na samahan siya ni Haruki, hanggang sa huling sandali ng buhay niya. Naantig si Haruki sa mga salita niya. Kahit pakiramdam niya ay wala siyang magagawa, nangako siyang paprotektahan niya si Sakura hanggang sa dulo. Habang unti-unting natatapos ang mga nasa bucket list ni Sakura, ay dito lalong napapalapit ang dalawa sa isa't isa. Pero sa kasamaang palad, lumala ang kalagayan ni Sakura, at muli siyang dinala sa ospital. Pagkatapos ito malaman ni Haruki, ay dali-dali siyang pumunta sa ospital. Doon ay pinag-usapan nila ang tungkol sa mga lumang alaala, at kung ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng mabuhay. Mula simula hanggang dulo, palaging pinaniniwalaan ni Sakura na hindi dapat mamuhay si Haruki sa pagiging mag-isa. Dahil para kay Sakura, ang tunay na pamumuhay ay ang makipag-ugnayan sa iba, at hindi ang tiisin lahat ng sakit ng walang karamay. Sinabi niya, kung sakaling dumating ang araw na mawala na siya, umaasa siyang mabubuhay si Haruki, gaya ng ginagawa niya, na handang magbukas ng puso para sa iba. Lumipas ang mga araw, at mas humaba pa ang pananatili ni Sakura sa ospital. Ibig sabihin, ay unti-unti nang nauubos ang oras nila para sa isa't isa. Isang gabi, umalis si Sakura sa ospital, at bigla niyang inaya si Haruki na umakyat sa bundok. Dahil gusto ni Sakura na matupad ang huling bagay na nakasulat sa bucket list niya. Pero nagalit si Haruki, paano kung may mangyaring masama sa kanya, dahil sa pag-alis niya sa ospital. Dito ay naantig si Sakura sa mga sinabi ni Haruki, at sa sandaling iyon, ay biglang pumutok ang mga fireworks sa kalangitan. At iyon pala ang huli sa listahan ni Sakura, ang panoorin ang magagandang fireworks, kasama ang taong mahal niya. Sa sandaling iyon, parang nawala ang lahat ng sakit at takot. Nangako silang pag gumaling na si Sakura, lalabas silang muli na magkasama. Lumipas ang panahon, at dumating din ang araw ng paglabas ni Sakura sa ospital. Dito ay malaki na ang pinagbago ni Haruki. Mas madalas na siyang ngumiti, at natutunan niyang makihalubilo sa iba. Kung dati, hindi man lang niya magawang makipag-usap sa mga kaklase niya, ngayon ay kaya niya nang tanggapin ang simpleng alok ng chewing gum. Tulad ng sinabi ni Sakura, ang tunay na pamumuhay ay ang makipag-ugnayan sa iba, kahit minsan may kasamang sakit. Dahil kung patuloy mong iiwasan ang koneksyon, ikukulong mo lang ang sarili mo sa sariling mundo. Hindi sinadya ni Sakura na baguhin si Haruki, pero ang pananaw niya sa buhay ang unti-unting nagpabago sa kanya. Dumating ang araw, at pumunta si Haruki sa coffee shop na lagi nilang pinupuntahan. Dito ay puno siya ng tuwa, dahil gusto na niyang sabihin kay Sakura ang totoong nararamdaman niya. Pero dahil sa hiya, parang nagdadalawang isip siya na gawin ito. Subalit sumapit na ang hapon, nagtataka siya, dahil tila wala man lang paramdam o text si Sakura. Kaya naman paulit-ulit niyang tinitingnan ang cellphone niya, umaasang magre-reply ito.
Hanggang sa biglang lumabas ang balita sa T V, isang dalaga ang pinaslang. At ang dalagang yon ay si Sakura. Hindi siya namatay sa sakit, kundi pinatay siya ng isang serial killer. Ayon sa ulat, tinangka niyang tulungan ang isang babae, subalit siya ang nasawi. Dahil dito, nanlumo si Haruki. Hindi siya makagalaw, tila parang biglang tumigil ang mundo niya. Punong-puno siya ng pagsisisi, iniisip na sana nasabi niya agad ang nararamdaman niya. Sa libing ni Sakura, humagulgol si Kyoko. Pero si Haruki, hindi pumunta sa burol nito. Nagkulong lang siya sa kwarto, binasa ng binasa ang mga libro, at pilit na kinikimkim ang sakit na nararamdaman niya. Hanggang sa isang araw, nagpunta siya sa bahay ni Sakura para bumisita ng formal. At dito ay laking gulat ni Haruki dahil nakilala siya ng ina ni Sakura, kahit ngayon pa lang sila nagkita. Sinabi ni Sakura sa nanay niya noon, may isa raw siyang kaibigang sobrang mahiyain, na baka kahit sa libing niya, ay hindi magawang pumunta nito. Ibinigay ng ina ni Sakura ang kanyang diary at cellphone. Doon lang nalaman ni Haruki, na matagal na pala siyang pinagmamasdan ni Sakura, bago pa man sila nagkakilala sa ospital. At dahil sa diary na yon, nagsimula ang koneksyon nila. Binasa niya ang bawat pahina, at muling bumalik lahat ng alaala, ang lahat ng tawanan, ang bawat luha, at ang bawat sandaling magkasama sila. Hanggang sa dumating siya sa huling pahina, at nakita niya ang salitang, I want to eat your pancreas. Doon siya tuluyang bumigay, at umiyak siya ng parang bata. Sa wakas, doon ay lumabas din ang lahat ng kinikimkim niyang sakit. Wala na si Sakura, pero mananatili siya sa puso ni Haruki habang buhay. Dalawang tao na magkaibang magkaiba, pero pinili ang isa't isa, hindi dahil sa tadhana, kundi dahil gusto nilang maglakad sa iisang direksyon. Kalaunan, ikinwento ni Haruki kay Kyoko ang lahat, ang karamdaman ni Sakura, at kung paano sila nagbago dahil sa isa't isa. Nagalit si Kyoko, dahil hindi man lang niya nadamayan ang matalik niyang kaibigan, noong kailangan siya nito. Dahil dito, ay sinisi ni Kyoko si Haruki. Pero sa pagkakataong ito, hindi na tumakbo si Haruki palayo, at buong tapang na humingi ng tawad sa kanya. Simula noon, nagbago na siya ng tuluyan. Hindi na siya ngayon yung tipo ng tahimik, hindi na rin siya nahihiya na makipagsalamuha sa iba. Lumipas ang panahon, nagpagupit na rito si Haruki, at bumisita siya sa puntod ni Sakura, kasama si Kyoko. Ngayon ay naging magkaibigan na silang dalawa. Masayahin na rin siya, at marunong nang tumawa ng totoo. Habang nakatayo siya sa ilalim ng puno ng cherry blossom, ang pakiramdam niya ay nasa paligid pa rin si Sakura, at tila pinagmamasdan sila. Ang salitang gusto kong kainin ang pancreas mo, ay ang pinakabanayad na paraan, para sabihin niya kay Sakura, na mahal kita. At magmula noon, ang ngiti ni Sakura ay naging liwanag na walang hanggan, sa loob ng puso ni Haruki.